Alright guys, this is News Listener by Angelo and today is June twenty-six, twenty twenty-five. Salamat po. At pag-usapan naman natin yung, yung, uh, sinabi ni Robin Padilla sa kanyang Facebook account. Sabi niya dito, yung lumaban sa komunista, sila ang pro-China. Yung sunod-sunuran na sa komunista, sila ang pro-Philippines. <laughs> Natawa kayo doon, no? No? O, nakita niyo to? Punta lang kayo sa ro-, sa kanyang Facebook account. At pag-usapan natin ng konti itong, uh, pinost niya. Okay? Kung saan, para sa akin, okay, yung, yung bina-, binabanatan mo pa yung, uh, mga kritiko mo, pero sablay ka pa. Di ba? <laughs> O bakit? Bakit ko sinabing sablay? Eh, hindi naman nila mapatunayan yung aligasyon na yung mga kontra sa mga Duterte, eh, mga pro-komunista or mga komunista. O, di ba? O. So, lagay natin mo, ah, lagay natin sa kanilang, ah, perspective. Sinasabi nila, ah, yung kontra sa mga sa gobyerno ni Duterte, eh, either komunista o, ah, drug addict o, ah, ah, yun, yun. So, drug addict tapos komunista, di ba? Okay. So, kung kalaban ka, yan ka, di ba? Eh, pero yung ginawa nilang, kung natatandaan nyo, may ginawa silang, ah, Matrix, di ba? So, sinama nila si Hidilyn, sino pang mga artista, yung, yung sumikat na community pantry, <coughs> kung natatandaan nyo, sinali nila dun sa, sa Matrix na yon, ah, Matrix ng kalokohan. So, di, so di ba? Imaginein mo, ah, isang senador na akala mo, eh, nagmamarunong or magaling, eh, yun pala, eh, sablay naman at bobo naman. <laughs> Sorry ah. Oh. Kasi, ah, nakakaano na eh, nakaka, nakakairita. Pag si-, ah, bakit sina-, bakit kung sinabing nakakairita, eh, yung, yung leader natin, ine-expect natin na, you know, para, parang ano sila eh, ah, ah, dapat ay pro-Philippines sila, di ba? At si Robin Padilla, eh, mukhang hindi niya Hindi niya pinagpagtan pinagtatanggol yung mga ating mga mangingisda, uh, ating mga Coast Guard. Oh, kung natatandaan niyo, merong hearing, eh kung saan pinagalitan niya pa yung ano, yung uh, isang profesor at uh, nagmamagaling pa. 'Di ba? Oh, okay. Now, uh, ito papakita ko sa inyo another post kung kung sino talaga yung nakipag-usap sa isang uh, komunista. Okay? Uh, pakita natin itong isang tab sa Facebook from Filipino Future. Okay? And nakita ko to. Ito ay post from June five, twenty seventeen. At kung saan si Robin Padilla ay nakapag-meet uh, kay Joma Sison. Siya ang founder ng uh, F P P N P A. O, di ba? Oh. So anong anong ginagawa ni Robin dito? Nakipag-usap lang? Nakipagchika lang? O, di ba? So sino sino po yung sinasabi niyang komunista? O, di ba? O, sinong suportado na komunista ni uh, Rodrigo Duterte? Sino ang pinakamalaking uh, Communist Party sa ating uh, sa ating mundo? Walang iba kundi ang uh, sa China, di ba? Yung Communist Party of China, yan ang uh, gobyerno ng China. Remember? Oh, yun. Oh. So, ang daming mga tao dito sa kanyang pinost. Oh, yan oh. Oh, kita pakita ko sa inyo kung saan sinabi ng mga uh, netizen, yes po sir, may pointless ka po. <laughs> Uh, imagine yung yung post mo eh binabara ng mga uh, taong siguro siguro mga taong tong na uh, alam na kung anong kabulastugan ng ginagawa ni Robin Padilla. Oh. Oh, sabi, bossing, sure ko talo ka na sa next election. Yeah, sakto pa kaha kag paminsar. Ah, I think may tama ka. <laughs> Diba? Oh, I can go lower. So, uh, feeling nyo nakaka-proud ang isang senador na katulad ni Robin Padilla? Yeah. Okay? So, tanong natin yan. At kanino ka ba talaga, Robin Padilla? Oh, oh. Sige nga, challenge natin siya. Dapat i-challenge natin siya na ipagtanggol niya ang mga Coast Guard natin, uh, kapareho ng ginawa niya nung dati. Uh, okay, so guys, thank you for listening. This is News Listener, and if you like it, please like, comment, and subscribe. All right, I'll see you in the next video. Bye.